Kawawa yung aking dog. Namamaga yung kanyang pisngi. Di makakain. Ayan po, naka-dextrose siya. Hmm. Kawawa naman yung dog ko. Si Kia, kawawa naman. Get well soon, baby ko, Kia. Kawawa naman siya. Kasi may nakain po ata, kaya ganyan. Something matulis or natinik. Hindi natin maiwasan na gusto nilang kumain ng ganun. Kawawa yung aking dog. Namamaga yung kanyang pisngi. Di makakain. Ayan po, naka-dextrose siya. Hmm. Kawawa naman yung dog ko. Si Kia, kawawa naman. Get well soon, baby ko, Kia. Kawawa naman siya. Kasi may nakain po ata, kaya ganyan. Something matulis or natinik. Hindi natin maiwasan na gusto nilang kumain ng ganun.
Ah,
Dito po, dinala ko na po siya sa vet kasi nag-iiba na yung ano niya, parang hindi na siya makahinga, kaya dinala ko na po siya dyan sa vet.
Yakult. Yan. Pero okay lang yung ano niya, no? Yeah.
Sana makarecover siya.
Ano na nga siya eh. Maano na yung mata niya. Magalaw-galaw na.
Mm. Kanina, nakaano naman yan siya. Nakakadilat. Pero nung nag-ano lang.
Dito po, wala na po siya kasi nag-text na ang vet sa akin na hindi daw naka-recover si Kia. Kaya ayan po, wala na po siya. Parang sa tingin ko buhay pa siya. Parang humihingi pa ang baby ko. Pero mal nawala na siya. Baby ko. <laughs> Kia. Kia. Iniwan na ako ni Kia. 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 Dito po, parang natutulog lang siya. Parang natutulog na lang siya dyan. Pero pilit kong minamasahe yung heart niya. Pero wala na talaga. Hindi ko po kaya. Iniwan na po ako ng dog ko. Ito na po yung huli kong paghawak sa kanya at pag ano. Pero hindi ko na po naipakita kung siya na siya nilibing. Hindi ko kaya po talaga. Paalam na Kia, paalam na baby, paalam.